Oh, picture ako ng camera, dito na lang, para paloob. Hala, pera usog. Baka mausog nyo akis. Saring lang.
Hello.
Matakot man yung bata.
<laughs>
Ay, nakabit.
Hello, ma'am.
Hello. Eh, may si Diwata, may na ako na.
Ayan, nakikita dito lang tayo guys. Hanggat walang sound.
Wala, uy. May load ka, may Gcash kayo? Wala. Naku, kanina pa umaga ako dito ba? Kasi bukas live ko na.
Hi, ma'am.
Okay naman, paganda na ng paganda.
Birthday ng anak ko ngayon, paano naman Adrian?
Adrian, happy birthday sa iyo dyan. Mabuhay ka, Adrian. Nilipas din yan.
Thank you! Thank you!
<laughs>
Ano ba? Ano Filomena?
Ayun, kumakain kay Diwata.
Ano Filomena, hello. Shout out sa iyo dyan.
Chicken. Dito yung dalawa. Nandito yung dalawa. <laughs> Kanina ko pa kayo na dalawa. Dito pala kayo ah. <laughs> Ayan guys.
Ayan.
Huli si ano, Gabi Agitman at saka Mercy.
Ah, uh,
Live ka? Live?
ah, wala naman.
Ayan guys.
May pera.
Ay, hello ma'am. Ay, ma'am. Shout out yung channel mo, ma'am.
Papalo naman ni Inday Glory, ni Maligno.
Maligno. Pares over page.
Maligno. Opposite ni Diwata no si Maligno, Inday Glory.
Ayan si
Sa YouTube din, Inday Glory. Ay, kuya, ang laki ng mukha ko.
<laughs>
Pogi, Pogi Idol Moto Vlog.
Pogi daw siya.
Sa Motovlog guys.
Thank you ng marami.
Ayan, thank you.
Shout out sa
Nang.
Ganda lang.
Ah, sa ano?
Dito yung sa
Sa D J I. Pang ano talaga, pang vlog talaga. Kahit mag-move-move ka yung ano mo, hindi, hindi gagalaw-galaw. Ayan. D J I. Pwede ka mag-move, saan ka magpunta, ayan. Marami ang brand sa mga mall. D J I. D J I. Search mo lang, D J I ano.
D J I.
Oo. Search mo lang. Thank you, ma'am.
Nakaharap ba dito, kuya?
Yes. Oh, yan, ma'am.
Hi po.
<laughs> Ma'am.
Ako pala yung bikers ng panlalaki pero babae ito.
<laughs> So, ikot muna tayo dito, guys. Dito si Diwata, oh. Ayan.
Akin na iPhone, ma'am. Ako na.
Dito sa labas. So, may balitang A C S two.
Yung mga parking ko ha, mamaya. Bye-bye din sa mga nag-park ha. Mamaya tumakbo kayo ha.
Ayan. Si Diwata.
Ay, mga pala, may bibigyan kami pera ni Diwata. Sige, umalis na kayo. Ito po ang pila.
Palda.
Pumila, kumain muna kayo bago kayo magpa-picture. Kain muna rito.
Gwapo, inahalikan ko pag gwapo ha. Hindi pwedeng makawala.
Hoy, kumain muna kayo bago kayo magpa-picture. Kain na. Ito ang pila. Pila na po. Mamaya na picture, kain muna. Bakulaw. Sige na.
Bako.
Hoy, kain muna kayo dyan, kain.
Bakulaw.
Pila muna, pila bago picture. Kain na, kain. Tinatanong niyo pangalan ko kasi Bakulaw. Sige na.
Eh, si Fiona ang bakulaw.
Na may sounds na naman.
Kumain muna kayo. Pila muna. Sige, kain. Pila na, pila. Fiona, isang daan, Fiona. Bakit kayo daw, ma?
Pag gwapo, inahalikan ko rito ha. Hindi pwedeng
Bibigyan kami ng pera nito ni, ni madam eh.
Sige ho.
Tara na, uy! Luli pa, paikot-ikot pa.
Picture ka na, Inday. <laughs> Mami, Diwata mo, picture ka na. Ayan.
Fiona, saan yung Fiona?
Oy, nakapasok na ako ng Senate.
Magpa-picture.
Pinatawag ako ni ano, ni Senator Francis Tolentino.
Sabihin mo nga dyan, Fiona.
Ang tawag nila. Oo nga, ito, kumakain lahat natin.
Eh, si Fiona ang kulana.
O ngayon, ako naman kakain sa inyo.
Eh, tsaka dito.
Sige.
Ano yung protection nyo dito? Lahat ng vendor dito, ha?
Picture, picture.
Tara, Pap.
Ano kayo nabibigyan?
Bata, sabi na ka na.
Diwata o kulata?
Bata ka dito naman daw bigyan mo, oh, yung mga fighting boys ko.
Ano yung happy birthday?
Sino sino sabi mo?
Sino pangalan? Adrian, happy birthday! Shout out sa'yo dyan. Lilipas din yan. Ay, hello!
Kapita.
Ay, paano ano yun?
Picture natin.
Uh, picture ako ng camera. Dito na lang, para paloob. Hala, pera usog. Baka mausog yung akyet. Saring lang.
Hello. Picture, picture.
Matakot man yung bata.
<laughs>
Dalawa kayo. Ay, naka-video.
Ah, di ba?
Ang pick out dito eh. Oo, dyan. Ayan lang pick out area natin. Oo nga, hanap ka lang dyan. Mayroon dyan sa unahan. Oo, mayroon dyan. Okay. Sige, mamaya magkikita kami ni Tanggol alas tres. Oo, nag-skincare ako eh.
Mga guys, yung dalawang uh, tao na yan may dalang sako. So, bibigyan ni Diwata yan ng uh, pera. So, may sounds kasi kaya dinab ko na lang, no? May sounds kasi dyan, napakalakas ng uh, sounds dyan. So, yan may mga nagpapapicture kay Diwata na nasa sasakyan. Hindi na bumababa. So, natsambahan si Diwata dyan sa may, uh, yan, nagpapapicture muna. So, maraming salamat din, no, sa panahon, no, at uh, natsambahan nila si Diwata. So, yan dito, yan yung mga batang uh, hamog, no, na binigyan ni Diwata ng uh, pera. So, hindi ko na <coughs> ipapakita, guys, no, at uh, alam natin yung ating mga ibang kababayan. So, yan dyan, kita ko dyan na binigyan yung uh, dalawang yung lalaki na yun dyan, guys. So, banda ron sa may ano yan, pumunta yan dyan. Yan, tinatanong ni Diwata yung ano, yung mga kung matibay yung bakod niya, yan, hinawakan niya, guys. So, kung matibay yung pagkaka-welding. Yan, sabi ni Diwata. So, yan, may iba naman nagpapapicture, sinasamantala yan na nandyan si Diwata sa labas. Nagpapapicture. So, yan. So, tinitingnan din niya yung mga tent na nasira ng lakas ng ulan. So, tinitingnan niya para para din sa mga customer. Yan guys, so yung lalaki na yan na may dalang sako. So dito naman, yan, lumapang na ako dito guys. No, iniwanan ko na si Diwata, talagang gutom na gutom na ako. Talagang hindi ko na matiis. No, ang bango kasi nung chicken, bagong luto, crunchy yan, lalaki. Crunchy crunchy yung uh, pagkakaluto nung uh, kanyang cooker. So ang lalaki pa, tingnan mo guys, oh. Hmm. Tatlo kung order kasi Jollibee niya, mga tatlong uh, chicken na yon. Magkano yon? Yung uh, chicken sa Jollibee kung compare mo kay Diwata. Ang alam ko sa chicken sa Jollibee, nasa isang daan mahigit. O, sa kanya, one twenty chicken and rice with soft drinks, with soap. O, saan ka pa? one twenty mo, ah, talagang gaganahan ka kumain kasi may sabaw nga. Yung sabaw may ano, may uh, maanghang, depende sa timpla na ilalagay mo. Tapos sa dahon ng may dahon ng sibuyas na mura. Mm. Yun ang uh, ano doon, panabla, yung dahon ng uh, sibuyas. No, tapos yung uh, anong tawag to, yung sinangag na bawang. Halo mo ron sa kanin mo, tapos plus sabaw, mm. Plus yung chicken na malutong. So, di ba ang sarap kumain. Tapos yung iba ay nagngangaw-ngaw pa na hindi daw uh, sulit yung uh, isandaan mo kay Diwata, anak ng sabaw. Sandaan lang yun, chong. Saan ba makakarating yung isandaan mo kung kakain ka sa mga restaurant o mga kare-karinderya dyan sa mga gilid-gilid? Kulang pa yung mga, kulang pa yung two hundred to three hundred mo. Kanin na lang, magkano kanin? Sinubukan kong kumain din sa mga karinderya sa gilid-gilid. Magkano kanin? fifteen. So pag nakadalawa ka, thirty. Ulam, seventy. So is, isang na lang, mag-iisang daan na. Eh magsusoft drinks ka pa. Okay, medyo matakaw ka pa. Baka hihirit ka pa ng kanin. one fifty mo, two hundred mo guys. No? Ah, ano ka pa, parang bitin ka pa noon. Eh dyan kay Diwata, yung one twenty mo. Sige nga. Oh, yung one twenty mo, depende pa yan sa gusto mong orderin. Merong inihaw, merong bulalo, no? Oh, merong uh, tawag nito, yung langgunisa, tocino. Nandiyan kay Diwata. Only rice din yun guys. Oh, may sabaw. Saan ka pa? Busog ka na. Ano ka pa, na tawag dito. Nasiyahan ka pa kasi nakita mo si Diwata. Kung idol na idol mo si Diwata, oh, pag lumabas, pwede ka magpa-picture. Oh, ang ano kasi, ang YouTube channel, business kasi yan guys, no? Yung iba nung sinasabi nila na pupunta ka lang doon, puro si Diwata, puro si Diwata yung video nyo. Siyempre kung saan yung mabenta, doon ka, di ba? No, kung saan yung uh, mabili, parang ano yan, eh, Baclaran Divisoria, saan ba mas mura? Ah, di ba? Punta tayong ano, Divisoria, mas mura doon kaysa sa Baclaran. O, di doon ka pupunta, siyempre, di ba? Yung makakatipid ka. Alam mo naman tayo. Bye-bye na po!